historian to kanu isa tipuno nabi Muhammad sallam isa ababay kanya ababay na wala si kanin religious na ko may isa nya sabay rasulullah tigin na may aran nanto babay tigin lui, anto babay tigin pero nung guling kanu nabi Muhammad sallam babay nya tigin na matagali ka jambayanin matagali ka tahajudin matagali ka puasanin matagali ikatsakatin matagali ka jerikanin nanguna yung salagkanin. Yang Abu ni sumpah tu Nabi Muhammad SAW, Alaihi Wasallam wa tingin nabi na naraka. Malu nagi sa sahabat sa Semua to nanti. Pagi na babaya nanti gina di pakatana ikapit bayangin sabab sa dila ni nanan. Kamat ka marites. ni. Di pakatana so kapit bahay. Nalabi lang niya sa guna katitimpuan, mana sa bidro ko tu kagina. Di pakatana ikapit bayay ng kanan, di ka mamupumaritis so gina bambing joki ka sa sumay kabagal kabiyoki Di pakatulugi wata na kapit bayay ito, di pa katana. Ito ba point Kung di makatana i buong community no, sabab sa ngali ng kanan, istili ka ng marites, ang unang uh, guay -guay na parang ka, pijipatanan ka, and may ito ba'y uh, upamanin sa ibaratan sa kanubabayan to, katung, kanutimpo kanu nung nabi Muhammad SAW, pe'y pajambayan ka muna, pe'y nakapilag ka na kagagi, pe'y nakapangingi uh, ka manada kakangin dyan. Natuwa dili di dila ba niya? Ka, Ilaman na niya na ba nanggit sa si kanin sa dalwa pa na ba uh, pit na pitan